Ah, good morning po mga kabikers.
Kaya pala pala ayaw.
Kape po tayo, kape. O, ayan po mga tropa, oh. Mga hindi nag-arka, yung iba. Oh, okay.
Ako kasi na, napanood
Ayan po, kape-kape lang po kayo dito sa Tambayan.
Papunta mo ron.
Galing na ko, kami ng Arca South. Dito kami nagkita-kita uli. Ano, Lunes po ngayon, Lunes. Lunes ng umaga.
Traffic kayo na sa Bicutan.
Oh.
D O S T ako eh. Grabe, grabe.
Oh.
Papasok sana ako sa D O S T, pero
Oh.
Good morning, good morning.
Kape.
Kape tayo, kape tayo.
Ayan.
Kape tayo, kape.
Kape, kape.
Kape, kape.
Yan, si Boss Donato, kape. Oh, batiin mo naman yung message mo, baka nakakapanood eh.
Okay na.
Okay na. <laughs> Oh, ito si Philip.
Oh, ito kape.
Yan.
Tagay kayo.
Nanonood ka sa YouTube.
Napanood ko yung ano ah.
Oh, yan. Kape.
Apat.
O, kape. Tagay,
Masarap ang kape.
Apat yan tayo doon.
pakalasing kayo.
Tawag dito yung subscribe, yung lahat ng ano. Eh, ilan pala yung nag-subscribe sa'yo eh.
Oo. Mm. At kadyo.
Mga kapadyak,
Hindi ka, maba, gatas, gatas po yan, gatas.
dito kami ngayon sa ano, Tambayan. Galing kami ng Arca, Sunshine Mall. Habang nagpapahinga, nagkakape.
Kape pindot, kape pindot.
Pandesal. Kape, kape. Oh, good morning sa lahat na padyaker.
Okay. Okay, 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 okay. Post message. Yan. Okay. Okay, yan lang po mga kabikers. Maya-maya lang po, eh, kuha na kami. Aalis na rin.
maya-maya, iwa-iwalay na naman.
Okay, bukas naman.
Bukas na naman.
Bukas, wala, wala muna ako bukas. Maglalaba muna tayo at marami ang dumi.
Oh, nahanapan ko na si John Ray ng ano, bike.
Ha?
Halagang two thousand daw.
Ay, ito na, ito yun. Hindi, bike, naghahanap ng bike kasi ko na.
Wala na makuha ang dalawang libo.
Wala nang dalawang libo.
Sabi mo sa akin, tatlong libo.
Oh, eh, ikaw magsabi.
Oh, pwede yun.
Hmm.
Matibay pa yun, yung gulong, yung ginagamit ko.
Mountain bike ang gusto, M B, eh, mount,
Oo.
Mountain bike naman yun eh.
yung kanya?
Oo,
Ah, di ba?
Oh, ayan.
yung kulay blue na.
Oh.
Leto na yun, wala na siya ano.
Oh, okay.
Ay ano na lang yun.
Sasakyan na lang niya.
Ha?
Sasakyan na lang niya.
Sasakyan na lang yan. Steve, bangga pa niyan.
Oh, okay, alam po mga kabikers.
Di masisira yun eh. Tibay yun.
Di ba yun? Tested na yun, tested na.
Uh, tested na yun.
Oh, eh, eh, John Ray, yung may bike na, may bike.
Ano ni Mario?
Kunin mo na yung bike ni Rick.
Ah.
Tatlong libo daw.
Oh, ayan. Yung blue, ako.
Oo.
Mura na yun.
Baka mapapag-usapan pa sa baso.
Oo.
Diretso.
Tama, Rick.
Ang ingay-ingay ni Mario. Putang ina, sinusumpa ako nitong lugar na ito.
Rick, benta mo yun tapos bili mo ng pyesa mo.
Oo nga, bali, bibili ka pa.
Okay.
Ah, tara.
Gano'n style.
Oh.
Sabi sa akin, ikaw bumangga.
Okay, alam po mga kabikers. Ingat po tayo palagi. Dito lang po kami sa Sisig. Okay.